Para hindi masira. Chicken at saka beef. For today's vlog mga idol is maglilinis tayo ng ref. So na, na ano ko na to, natanggal ko na yung saksak kagabi. Punasan na lang natin. Sobrang dumi na guys. So ayan, kailangan din natin maglinis ng mga ref guys, lalo na at magbabagong taon. Kaya kailangan malinis ang ref bago sumapit ang bagong taon. Ayan. Linis-linis din tayo pag may time mga idol. Kailangan natin maglinis. Ayan. So malinis na yung mga lodi. Ayan, balik tayo dito. So namili tayo ng grocery para ilagay natin dito sa ref. As only love can take. Ayan, may mga grocery tayo. Ito pala yung pro, re, ano, tawag dito, yung freezer natin. So ilalagay natin yung chicken at saka beef para hindi masira. Tsaka bumili tayo ng mga stocks natin. Chicken at saka beef. Diyan natin ilalagay para hindi masira mga idol. Tsaka seafoods, bumili tayo. Kailangan nasa frozen to guys para hindi siya masira yung mga Lucky Me. Kailangan frozen. Ano ulam nyo? Lucky Me, ay ano, beef at saka chicken. Pag tiningnan nila, ay, Lucky Me pala. Tapos yung iba dito na nasa ilalim. Ayan, dyan natin ilalagay yung mga kunti lang naman to guys kasi wala naman tayong perang pambili ng maraming grocery. Ayan, dyan natin ilalagay. Ayan. Dyan natin ilalagay. Yan lang yung laman ng ref natin guys. Bumili rin tayo ng sardinas kasi mahilig tayo. Ano yon? Yan lang yung laman ng ref natin. Toyo. Tsaka patis.
Tapos yung tubig natin dito guys, para may malamig tayong tubig. Dito natin ilalagay yung tubig. Yan lang. So, bye-bye. Sara na natin. Saksak na natin ang ating ref. Saksak na natin. Saksak. Saksak na natin yung ref. Para may malamig, eh, para hindi masira yung labi natin, eh, yung mga beef natin at saka chicken. Sinaksak na natin. So yan, bye-bye! So yan, sinaksak na natin yung ref guys. Ayan. So maraming salamat sa panonood.